Magandang araw sa ating lahat. Ako po ay nagpasalamat sa inyong suporta sa patuloy niyong panonood sa ating YouTube channel at sa ating mga silent viewers. Maraming salamat rin sa inyo sa pagsubaybay at patuloy na pag-subscribe at huwag kalimutan mag-like na rin sa ating mga videos na sa inyo ang aking pasalamat at pagpapahalaga. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pangarap sa ating buhay. Ang iba naman ng ibang bansa para sa paraan na makamit din ang mga pangarap natin at makasalamuha sa iba't ibang uri ng tao, makipagkaibigan, makisama din sa kanila dito. Pero paano kung isa sa iyong mga kaibigan ay isang matinding scammer pala at ilalagay ka sa isang alanganin na sitwasyon? At masaklap pa dito, paano kung wala kang natirang pera? Ano kayang aral ang makukuha natin dito? Siya ay si Anna Sorokin, pinanganak siya noong January 23, 1991 sa lugar ng Russia at lumaki sa lugar ng Germany. Ang kanyang ama ay nagtrabaho, truck driver. Ang kanyang ina naman ay mayroong maliit na sari-sari store sa kanilang lugar. Mahilig siya mag-check-in sa mga mamahaling hotel at bawat staff sa hotel, binibigyan niya ng tip sa halagang $100 kaya nag-unahan ang mga staff para ma-assist siya doon. Pumunta sa mga sikat na restaurant, magsuot ng mamahaling damit at branded para siya ay mukhang mayaman tingnan. Gumagawa pa siya ng party at inimbita ang mga kakilalang personalidad na ipakita sa kanila na talagang isa siyang mayaman dito. At ito pala ang kanyang paraan para madali siyang makapangloko, pati ang kanyang matalik na kaibigan, isa din sa kanyang nabiktima. Sa gulang 20, pumunta siya sa Paris para maging intern sa isang French fashion magazine na Purple. Ito pala ang dahilan, pinalitan niya ang kanyang pangalan na si Anna Delvey. Kumikita siya ng $400 kada buwan pero hindi sapat ang kanyang kinikita kaya humingi siya ng tulong sa kanyang magulang para makabayad sa renta ng kanyang apartment. Noong 2013, pumunta si Anna sa New York para mag-Fashion Week sa kumpanyang Purple kung saan siya nagtrabaho dito. Dahil marami siyang nakasalamuhang kaibigan, nagustuhan niya na lang na tumira sa bansang New York. Nagdesisyon siyang magtrabaho sa opisina ng Purple dito. Pero hindi rin nagtagal, nag-resign itong si Anna sa kanyang trabaho at dito na pala nagumpisa ang kanyang mga plano pangluluko. Madalas siya nagpa-party, inimbita mga mayayamang personalidad sa New York. Kumain sa restaurant na hindi nagbabayad, palaging walang laman ang kanyang credit card. At walang ibang magbayad kundi ang kanyang kasama na kaibigan. Palipat-lipat ng hotel na hindi nagbabayad at ito na lang ang kanyang sinasabi na transfer na lang ang pagbayad. Pero walang nangyaring transfer sa pagbayad dito.
Naniniwala ang mga ito sa kanya dahil lahat ng kanyang nakausap o kaibigan, sobrang mayayaman ang kanyang pamilya. At magmana pa daw ito sa halagang $60 million sa kanyang mga magulang sa tamang edad ng 25. Kwento pa niya, ang kanyang ama ay may negosyo na oil company at solar panel pa ito. Plano pa niya bilhin ang buong building sa Avenue South, gagawa daw siya doon ng isang restaurant. At tawagin niya sa pangalan na Anadel Foundation. Hindi naman nagduda ang mga tao sa kanyang sinabi dahil din sa kanyang pananamit na mamahalin at mukhang galante na mayaman. Pero ang tanong, saan siya kumukuha ng kanyang mga luho para mabili niya ang Anadel Foundation? Ayon sa kanyang plano, naisipan niyang humiram ng pera sa bangko sa halagang $22 million. Paraan para makahiram siya, gumawa siya ng pekeng dokumento galing sa International Bank na nagpapatunay na mayroon siyang account sa abroad dito. Dala niya ang pekeng dokumento, una siyang pumunta sa City National Bank para mag-loan ng pera sa halagang $22 million. Pero sa kasamaang palad, na-reject ang kanyang loan na pera, naisipan niyang pumunta sa isang investment group, ginamit niya ulit ang pekeng dokumento para makapag-loan siya ng pera. Pumayag sila sa kanyang loan pero sa isang kondisyon, kailangan magbigay si Ana ng pera sa halagang $100,000 para sa expenses sa pag-process ng loan dito. Bumalik siya sa City National Bank para mag-loan ng $100,000. At nangako pa ito na babayaran niya kapag may bigay na sa kanya ang pera na $22 million. Pumayag ang City National Bank sa kanyang sinabi. Pero nag-verify sila ng mga ari-arian ni Ana para makumpleto ang loan, biglang nag-back out itong si Ana dito. Pero ginamit na ng investment group ang kalahating pera dito para sa processing loan at may natira pa na $50,000. At ibinigay ito kay Ana. Ito din ang kanyang ginamit sa panggasto sa kanyang mga luho, nag-arkila pa ito ng isang private airplane sa halagang $35,000. At hindi din niya nabayaran ito. Noong February 2016, nakilala si Ana at Raquel Delotsi sa isang nightclub sa New York City at hindi nagtagal, naging matalik silang kaibigan dito. Si Raquel Delotsi ay isang American writer, photographer at editor. Kwento pa ni Ana sa kanyang kaibigan, isa siyang kilalang mayaman, agad naman naniwala si Raquel sa kanya. Dahilan na rin sa kanyang mga kilos at galanteng pananamit. Magkalapit lang ang kanilang tinutuluyang hotel at madalas na rin ang kanilang pagkikita.
Noong 2017, nagplano si Anna na magbakasyon sa lugar ng Morocco. At niyaya niya si Raquel pero tumanggi si Raquel dahil wala daw siyang pera. Pero nangako naman itong si Anna na siya daw ang magbabayad sa kanila. Agad naman pumayag itong si Raquel at may kasama pa silang isang photographer at physical trainer. Nang kumuha na sila ng plane ticket, nagkaproblema ang debit card ni Anna na decline ang lumabas at walang laman pala ito. Dahil nakahanda na silang magbiyahe papuntang Morocco, walang nagawa si Raquel kundi ginamit ang kanyang credit card at nangako pa ito si Anna na bayaran niya si Raquel dito pagkatapos. Pagdating nila sa Morocco, nagstay sila sa 5-star hotel resort sa halagang $7,000. 350,000 pesos per night, may tatlong kwarto at sariling swimming pool. Panay ang pagkuha nila ng mga litrato at iniikot nila ang bawat pasyalan doon. Pagkalipas ng 3 araw, nagtaka ang kanyang kaibigan na si Raquel na may isang resort staff doon nagsabi sa kanila na naibigay ni Anna sa pagbayad sa mga gastusin nila ay decline ang kanyang credit card. At hindi ito gumagana. Kaya kailangan nila ng bagong credit card para makabayad sa lahat ng mga gastusin nila sa resort na iyon. Paiyak-iyak pa itong si Anna na kahit siya daw mismo ay nagtaka kung bakit decline ang kanyang credit card. Na problema ng tuluyan itong si Raquel dahil alam niya wala nang paraan kundi bayaran na lang niya lahat ng mga gastusin nila sa pagtira nila sa resort na iyon. Nangako ulit itong si Anna kay Raquel na babayaran niya lahat pagbalik nila sa New York. Lahat na nagastos ni Raquel na siya dapat ang magbayad sa kanila at sa mga kasamahan nito. Di siya ang nagyaya at nangako magbabayad sa kanilang gastusin pero ang masaklap, baliktad pa ang nangyari sa kanila. Mabuti na lang may laman pa ang credit card ni Raquel at binayaran niya lahat ng mga gastusin. $60,000 ang nagastos nila sa Morocco or 3 million pesos ang nabayaran ni Raquel doon. Pagbalik nila ng New York, hindi nagparamdam si Anna kay Raquel kaya kinabahan itong si Raquel baka tinakbuhan na siya ni Anna at walang hiyang hindi ito magbabayad sa kanya. Dahil malaki na rin ang pera na gastos niya sa kanilang pagbakasyon at sa isang iglap lang, bigla din naglaho ang kanyang matalik na kaibigan na pinagkatiwalaan niya rin ito. Napaisip na lang itong si Raquel baka wala ng plano magbayad si Anna sa kanya at nagduda na itong tuluyan na isang malaking scammer pala ang kanyang kaibigan. Humingi ng tulong si Raquel sa kanyang abogado kung paano niya makukuha ang kanyang pera dito. Ayon sa kanyang abogado, hindi lang si Raquel ang nascam ni Anna dito. Marami pa at kriminal investigation pala si Anna. Hindi makapaniwala si Raquel dito na isang magaling na scammer pala ang kanyang kaibigan. Ginamit lang siya nito sa kanyang mga luho dito.
Humarap sila sa korte at nalaman ni Raquel na hindi lang siya ang nabiktima dito. Noong October 2017, naresto si Ana at kinasuhan siya at makulong hanggang 12 taong pagkabilanggo dito. Pagkatapos ng kaso ni Ana, naisipan ni Raquel na sumulat sa mga naranasan niya sa kanyang buhay kasama ang kanyang kaibigan at gumawa siya ng aklat dito. Narelease niya ito noong July 2019. Dahil sa kontrobersyal ang kanyang kaso, binili ng Netflix at ginawang kwento ito at planong pinalabas na noong 2020. Sa muli, maraming salamat sa pagtatapos at pakikinig sa ating mga kwento at huwag na rin po kalimutan mag-like sa ating mga videos. Magandang araw sa ating lahat.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.